Yan na lang.
Oh, di lang. Ay lagi sa maybe. Ay, dito, dito. Ay, sa babaw. Paano ito? Babaw. Kung makuha daw yun eh. Ay, balang daw yun.
Okay, chat.
Hmm, ano?
Scammer.
Hmm. Eh, ikaw lang siya. Kadto lang sa may Habitat P S B god. Tabat sa Inting. Di lang na yung P O D ah.
Ang phone man.
Di lang kay P O D. Para ang kwarta mo balik unya. Unya pa, unya pa. Unya pa hapon pa. Maka-remit pa ko. Kadto lang kakon para ma-report mo na.
Oo. Ang bayad,
Balik na ako sa ang bayad na sa akong bayad. Unya pa nimo balik ang bayad. Kung sisilo lang nimo. Kung mo lang i-P O D, kung i-P O D na ko ni mga pila pa kadlaw mabalik mo kwarta. Kung nagipabigay ko sa mga gani kay para sure ka ba. Eh kasagaran mo na gud. Ano na sa kanya.
scammer.
Hmm. Kaya walay projector nga nakabarato.
<laughs>
Tinuod na.
Scammer.
Kapila na ko na
Eh, ko na, ay, unsa ano ni nako.
Habitat P S B sa may tabon sa may Inting gud.
Oo, tapos dito na ko makuha ang bayad.
one three four five. Unya pa nimo ko depende sa ila kay naman sa kuha ang bayad nimo.
Oo.
Ikaw man ako, giyon pa man ako. Kasi unya pa ni siya. Ang mga karemit ko. Pero adto lang daan para ma-report nimo.
Iadto na ko subong.
Oh, ano yun? Wa makikigwa kay ginubuhat.
Sige, nag, nagluto pa man gud kuan.
Eh, sige, pag man magluto lang. Basta ang adlaw lang.
Sudan.
Ay, napabutag. Hapon na kayo.
Oo.
Habitat P S B anong tawag sa may Inting gud. Highway lang na. Pakita ka na nimo.
Kita na ako itong bagong uh, kondera nga, bil- nga building gamay.
Oh, gamay nga building tawag sa may Inting. Kaya kung i-P O D na ko to, pagbaon pa kasi makita, dugay pa mo ulit.
Sige, sige, thank you.
So, wala. four hundred, ay, five hundred, two ninety-nine yun. Yan. one, two, three. Ay, sir, ah.
Scam. I-off na ni?
Oo.